Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Mabigat ang banta ng papasok ng Administrasyong Duterte laban sa mga pulis o opisyal na nagpoprotekta sa drug lord at pusher.
The Filipino nation, especially those yung mga nasa baba, yung mga mahirap, the first legislations would have would really be for you. Pero kayong nasa droga, you better think twice before I embark on my journey as president. Magka ano tayo dyan, I said I will be harsh. And harsh would include everything.
Paigtingin pa ng pamahalaan ang paglaban sa ilegal na droga. Sa kanyang talumpati sa Tagaytay City, tiniyak ng Pangulo na hindi niya patatawarin ang sinumang sangkot sa illegal drug operations. Ang sentro po ng balita niyan mula kay Daniel Manalastas.
Muling nagbabala si Pangulong Rodrigo Duterte sa mga sangkot sa operasyon ng ilegal na droga sa bansa at sa mga tiwaling opisyal ng pamahalaan. Sa kanya naging talumpati sa Tagaytay City, sa harap ng ilang lokal na opisyal ng Calabarzon, sinabi nito na sa kanyang huling 3 taon sa panunungkulan bilang Pangulo ng bansa ay asahan na na mas paigtingin pa ang kampanya kontra ilegal na droga.
Just warning for the remaining 3 years na yung malalaki, talagang tatamaan yun. And if you ask me kung mamatay yan, mamamatay talaga yan. Nasabi ko na, eh, wag. Wag dito sa amin. Pag big time ka, hindi kita papatawarin. Sa harapan ng human rights, I will slit your throat. Wala akong pakialam. Sabihin ko sa inyo, huwag mong gawain yan sa bayan ko.
Batid ng Pangulo kung gaano kabigat ang problema ng droga sa bansa na aniya'y sumisira ng mga pamilya at nagiging dahilan din ng pananamantala sa mga kababaihan, kaya tumataas ang bilang ng kaso ng mga pangahalay. Kaya naman hindi rin napigilan ng Pangulo na batikusin ang ilang human rights advocate na pumupuna sa kanyang war on drugs campaign.
How many Filipinas have you read jumping out of the window? What does that tell you? Tells you desperation and hindi na kaya ng katawan. Paano da sila? Who will give them justice? Human rights? Can you give justice to my countrymen? Yung pangyayari. About the social dysfunction now going on.
Samantala, hindi rin naiwasan ng Pangulo na patamaan ang mga kurap sa pamahalaan na nagiging hadlang sa pag-usad ng bansa tungo sa tagumpay. Nangako si Pangulo Duterte na walang sino man ang pwedeng umagrabyado sa mga Pilipino sapagkat siya ang makakalaban.
Sabi ko nga, the presidency is gift from God. My gift to you is, I'll go to prison. Wala problema yan. Pero patayin ko talaga kayong lahat mga Huwag ninyong gawain yan sa kapwa ko Pilipino. Paghanap kayo doon sa labas. Hindi ako papayag na gano'n. Baski gano'n ang
Manatiling kaagapay ng pamahalaan para wakasan ang ilegal na droga at korupsyon. Ito ang sinabi ni Pangulong Rodrigo Duterte sa oath-taking ng Liga ng Barangay sa Malacañang.
As long as we are not able to impose law and order, magulo ang ating bayan. And for as long as corruption will not stop, I tell you, forget about dreaming a place for our children and their children in the years to come. We may not even be able to reach the economic level now of Malaysia and Indonesia. Ask me how many years? 7 to 10. Sa level nila ngayon. But at that time, to what level sila, where would they be? That's something I really cannot answer.
Bilang nasa frontline, iginiit ng Pangulo na nasa poder nila ang mga pagkilos para labanan ang droga na sumisira sa buhay at pamilya. Nauna nang lumabas ang report na karamihan sa mga sangkot sa bawal na gamot ay mga barangay officials.
Kayong mga basic, kayo pa ng mga barangay captains, remember this, I said I was once a Tanod Bayan prosecutor. Di ba magpirma kayo sa completion projects? You are asked to sign. Okay? Bantay kayo dyan, ha? Kasi pag nakapirma ka dyan na okay yon, may clearance which says that the project is okay, and that is really what it means legally, may sabit ka rin dyan. So just be careful. Kung permahan mo lang naman, see to it that it is done properly. When it's not, you better say, "No, I'm not ready to face any masisira lang pagkatao ko dyan."
Hindi rin anya matatapos ang problema ng bansa hanggat may mga abusado sa kaban ng bayan. Binuweltahan rin ito si dating Commission on Audit Auditor Heidi Mendoza.
You know, when I was a prosecutor, fiscal ng Davao, city fiscal ako, assistant city fiscal, I was at the same time a special Tanod Bayan prosecutor. Nang wala pa naman itong ombudsman noon eh. Tanod Bayan pa yan. I was the one of the two. The other one was Judge Natates. But before he became a judge, he was a prosecutor somewhere in Zamboanga. And we used to prosecute cases originating from Mindanao. Okay, for safety reasons or whatever, dito.
Ano mo yung circular, circular? I have seen in a matter of months the same circular convicting itong mga ano, in the provinces. Pagka sinabi ng mayor pirmahan mo, pipirmahan niya ng treasurer pati auditor. But when the bomb ticks off, ay, ang mga mayor, yung mga gobernador, wala na. Ang maiwan yung walang, when I could see them there, makilala ko pa. Oh, what are you here for? Mayor? Pamasahe lang pag-uwi. They are in barong in tatters. Yun ang ibig kong sabihin. Hindi niya ako malecturean niya because I was ahead of her by a mile dyan sa understanding the nitty-gritty sa yung minsan yung circular.
Samantala sa usapin ng insurgency, bagamat walang kasiguraduhan ang usapin ng kapayapaan sa komunistang grupo, umuusad naman anya maayos ng kapayapaan sa Mindanao, habang ang problema ng EDSA hahayaan na lamang niya sa halip na pag-isipan pa siya ng masama dahil ito sa sinasabing kailangan niya ng emergency power para ayusin ang EDSA.
Kung mayroong napakabait, eh Pilipino na. Basta matino ang nagpapatupad. Iyan po ang nagustuhan ko sa Duterte administration.